Hindi ko kasi makikita yung pangalan ko is. Pero pag huminto po ako sa 99 Nights, ano po, ibig sabihin na may bumibili, kaya naiilang ako, tae, kahit ano basta. Kung sino po gusto magpatrade sa akin ng brain rot or sa Plants vs. Brain Rot, tsaka sa Steal a Brain Rot, tsaka Grow Garden, tsaka 99 Nights. Ay, wala po meron ba? Wala eh. Tsaka, wala na pala. Ito, sa Plants vs. Huwag kang ikaw ay, pag ikaw nag-scam ka, iba-ban kita at saka ibablock kita. Hindi mo na ako ma-add ulit. Sorry! Kaya magandang stock. Kung sino mo makikipag-trade sa akin nito, ng star fruit, kung sino po makikipag-trade sa akin, kahit ano po dito sa may mga brain rot ko, ano yan, mga 6-7, yaw. Yan. Yan guys, yan. Ito. Wala kasi. Ang ate mo, kung mo. Kaso, paano tayo makakipag-trade? Pera? Ay, hindi! Alam ko na. Train, ako po makikipag-trade sa inyo na kung anong offer ko po, mga brain rot na mahihina. Mga plants niyo lang po, mga mango, mga star fruit. Ay, huwag niyo lang po star fruit. Kasi lugi po kayo. Mga mahihina lang po kasi itong mga binibigyan ko. Yung mga mahihina po dyan sa Plants vs. Brainrot, tsaka sa 99 Nights, i-add nyo lang po ako, tsaka salihan ko po kayo dito sa 99 Nights, okay? Tsaka sa Grow Garden ito. Ito. Grow Garden.
Sobrang lag, guys. Kailangan lag.
Wala siya?
May Bombay, guys. Yung si Bombay. So guys, nag-Grow Garden. Hindi na po ako nag-Grow Garden eh. Pero try ko po mag-Grow Garden ngayon. Eh, Grow Garden na. Ano to? Bakit? Lah! Nagbago na po ang Grow Garden? Ngayon lang po ako makakalaro ng Grow a Garden. Mismo ngayon lang po. Lah, may ganito na rin. Ang angas ah. Ang sa mga updates. Sa may seeds. Sa seeds. So, may ganito na din guys ito. Yan guys. Ang update ngayon ah. Tsaka bumalik, di ba ano ito, mga summer? Bumalik na rin. Burning Bud. Anong Burning Bud, guys? Malakas ba yung Burning Bud, guys? Tsaka tong Giant Pineapple Seed. Tsaka Ender Strawberry. Ano to? Romano. Tsaka look, mga limited na rin, guys. May limited na, yun, oh, yung mga ganyan-ganyan, oh. Ito, di ko pa ito alam. Ito, ito.